Naging epektibo ang SIM card registration law dahil bumaba ang natatanggap na reklamo ng National Telecommunications Commission sa text scams. Ayon kay N T C Deputy Commissioner John Paulo Salvahan, higit seventy-five percent ang ibinaba ng complaints. Kung dati ay umabot ng hanggang dalawang libo ang reklamo kada araw, ngayon ay nasa apat na raan na lamang. Tiniyak naman ng N T C na nakipag-uugnayan na sila sa telecommunication companies kaugnay ng higit forty-five thousand na natanggap na text scams ng service providers. Posibleng mablock ang mga SIM card kung sangkot sa scam. Nagpadala na rin ng memorandum ang N T C sa mga telcos kaugnay ng mga pekeng identity gaya ng monkey photo na lumusot sa kanilang sistema.
Patuloy po nakikipag-ugnayan sa telco. Kasama po sila doon sa technical working group po na nagdi-discuss uh, kung paano po i-enforce, i-enhance ito pong SIM registration process natin, pati po ang post-valid, post-registration validation procedure. At nag-express naman po sila ng willingness nila to uh, enhance or improve their system para po mabawasan at mapigilan po yung ganitong mga uh, text scam at text spams po.